Nitong December twenty, nagulantang ang mga netizen sa panibagong issue na naman na mainit na pinagpipiestahan ngayon ng mga netizen sa social media kung saan dawit dito ang pangalan ng mga kapuso artist. Kabilang na nga rito sina Bianca Manalo, Herlene Budol at ang aspiring beauty queen na si Pearl Gonzales. Ang tatlo ay dating cast member na Magandang Dilag na di umano'y nakikipagpalitan ng intimate messages sa co-star nilang si Rob Gomez. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pakikipagpalitan daw ni Rob Gomez ng intimate messages sa mga beauty queen. The Leaked Private Convo. Nitong December twenty, nagulantang ang madla ng bumandera sa mismong Instagram account ni Rob ang di umano'y usapan nila ni Herlene Budol na kanyang naging leading lady sa nagtapos na panghapong serye na Magandang Dilag. Bukod pa rito ay may usapan rin ang mga ito patungkol sa kain at mababasang tila may nangyari daw sa pagitan nilang dalawa. May isang screenshot rin kung saan makikitang sinabihan pa ni Rob si Herlene na huwag itong tumawag dahil papunta ito sa kanyang anak na si Amelia. Sa isa pang screenshot ay mababasa rin ang mensahe ng dating partner ni Rob na si Shaila Rebotera kay Herlene na nais nitong makipag-usap sa kanya. Makikitang nagpaalam pa si Herlene kay Rob kung re-replyan ba niya ito, ngunit sinabihan siyang wag. Sa huling set of picture naman ay makikita sa Instagram post ni Rob ang larawan ng dalawang pregnancy test na nakatag kay Herlene. May parte rin sa usapan na di umano'y sinabi ni Herlene na alam niya ang kanyang pinasok at alam din niya kung hanggang saan lang ang kanyang limitasyon. Samantala sa isang post naman sa Instagram ni Rob ay makikita rin ang screenshot ng pakikipagpalitan niya ng mga mensahe kay Pearl Gonzales. Sa isang convo ay tinawag niya pang honey ang huli. Bukod kina Pearl at Herlene, isa pa sa di umano'y madalas na nakakapalitan ng mensahe ni Rob ay si Bianca Manalo. Batay sa kumakalat na screenshots ay nag-chat daw si Bianca kay Rob kung pwede raw ito makipagkita sa kanya ng alas siyete ng umaga. Nasa Makati area daw siya at kasama ang mga aso. Kung pwede raw ito, babalik daw kaagad siya sa B G C. He's not here, he's in Valenzuela, saad pa raw ni Bianca. Sa isa pang screenshot, makikitang nagpadala umano ng direct message si Bianca kay Rob dahil hindi ito nagre-reply sa kanya sa Telegram. Mababasa rito ang mensaheng, "You didn't reply on Telegram, meron ka na naman na pick up na ibang girl, no?" Rob issues statement over unauthorized post on his Instagram account. Bagamat hindi pa man malinaw kung may katotohanan ba o wala ang mga unauthorized posting sa Instagram ni Rob, lumikha ito ng malaking kontrobersya kung saan ay kanya-kanya ng labas ng reaksyon dito ang mga netizens at binigyang malisya ang palitan ng mga mensahe. Hindi naman hinayaan pa ni Rob na lumaki ang liyab ng isyong ito at agad nilabas ang kanyang panig. Sa opisyal niyang pahayag, itinuturo niya ang ina ng kanyang anak at Miss Multinational Philippines na si Shaila na siya umanong naglagay ng mga kontrobersyal na screenshot sa kanyang social media account. Hindi kasal si Rob kay Shaila. Naghiwalay sila apat na buwan na ang nakalilipas.
Ayon kay Rob, walang pahintulot na kinuha at ginamit ang kanyang cellphone na may intensyong sirain ang kanyang reputasyon. Buong pahayag ni Rob tungkol dito. Please be advised that my phone was taken and used it without my consent on December twentieth, twenty twenty-three from twelve thirty A M to four P M. Worse is that the person who took my phone posted pictures of mine in my own social media account, pretending that I posted it with the intention of destroying my reputation. The videos as shown were among my friends and co-stars who was trying to cheer me up when I was going through a lot of hurdles in my life. Ayon sa naglabasang ulat, nangyari ang pang-aagaw sa cellphone ni Rob sa condominium building sa Pasig City na tinitirhan ni Shaila at ng anak nila ni Rob noong Martes ng gabi, December nineteen. Inagaw umano ni Shaila ang cellphone ni Rob at pilit na hiningi ang password ng mga social media account ng aktor. Kapag hindi raw ito ibinigay, hindi papakita ni Shaila ang kanilang anak. Lumikha ng gulo ang pangyayari dahil may tumawag ng mga pulis. Mabilis na rumesponde ang mga pulis, ngunit nabigo silang palabasin si Shaila mula sa unit nito kaya hindi nabawi ni Rob ang kanyang cellphone. Kumalat sa social media ang mga larawan ng naganap na insidente dahil inilabas umano ito ng ina ni Shaila at nilagyan niya ng caption na scary. Ayon sa mga saksi, nakita nilang may mga sugat si Rob sa braso dahil sa pag-aagawan nila ni Shaila sa cellphone. Dahil si Shaila ang sinasabing may control sa cellphone ni Rob, hindi agad nabura ang mga screenshot kaya nagpasalin-salin ito. Lumaki na ang hidwaan sa pagitan ni Rob at Shaila na nag-umpisa ng sabihin ng aktor sa guesting nito sa Fast Talk with Boy Abunda noong buwan ng Agosto na single siya. Hindi nagustuhan ni Shaila ang salita na binitawan ni Rob sa national television dahil nagsasama na sila noon at may isa ng anak. Gamit ang social media, ibinulgar niya ang tunay na estado at relasyon nila ng kanyang live-in partner. Naging maugong din ang balita tungkol sa pananakit umano ni Rob matapos isiwalat ni Shaila ang naranasan niyang physical, verbal and emotional abuse sa aktor noong sila ay nagsasama pa. Herlene reacts to alleged private convo with Rob. Binasag din ni Herlene ang kanyang pananahimik hinggil sa pagkakasangkot ng pangalan niya sa issue ng di umano'y pangangaliwa ni Rob. Sa screenshots, mababasa ang lihim umanong pagkikita ng dalawa at iisipin ding may namamagitan sa kanila dahil sa pregnancy test na in-upload. Sa pamamagitan ng ex, mabilis na pinabulaanan ni Herlene ang issue. Anya, hindi na siya nagtataka na muli siyang pinagpipiestahan ngayon dahil ilang beses na siya napabalitang buntis kahit hindi naman totoo. Mababasa sa kanyang magkasunod na tweets. Bakit ako nakaladkad? Showbiz nga talaga. Pag dedicated ka sa trabaho, gagawan ka ng issue. Dati asa hashtag wowowin, gumawa ng issue na buntis daw ako. Ngayon naman sa hashtag magandang dilag, may issue uli na buntis ako uli. Ano susunod? Sa hashtag Black Rider, mabubuntis ako uli?
Ang pagdadawit kina Herlene at Rob sa isa't isa ay hindi na nga bago pa. Katunayan noon pa man ay may mga chismis na nagkakamabutihan na ang dalawa. Iba raw kasi ang closeness ng mga ito sa set ng pinagsamahang serye na namamalisyahan na ng iba. Pero ang pag-uugnay sa kanila ay nauna nang ipinagkibit balikat lamang ni Rob at giniit na hindi umabot sa romantic ang kanilang ugnayan. Magkaibigan nga lang daw talaga sila ni Herlene at isinilarawan ang kanilang samahan bilang tropang tunay. Samantala, kaugnay nito, base na rin sa ulat ng isang entertainment news site, ayon sa nakuha nilang impormasyon mula sa isang source, sinabi nito na walang katotohanan ang pag-uugnay kina Herlene at Rob. Prank nga lang daw ang nasabing negative pregnancy test. Nabanggit dito na palagi nagpapatawa si Herlene kahit seryoso at papatawanin ka talaga. Parang naglolokohan lang daw sina Herlene at Rob patungkol sa pregnancy test at ang bolahan ng mga ito ay medyo sexy. Bilang depensa naman kay Bianca, binigyang diin ng nasabing source na siyang nakakaalam sa kwento na wala talagang relasyon sina Rob at Bianca. Anya, parang ate lang ni Rob si Bianca at maging si Pearl na nagbibigay ng payo tungkol sa mga personal na problema ng aktor at ni Shaila. Bianca breaks her silence on cheating rumors with Rob. Sa gitna naman ng pagkakadawit ng pangalan ni Bianca sa isyong pangangaliwa ni Rob, mukhang hindi naman siya nagpatinag na mag-post ito sa kanyang Instagram stories noong Huwebes, December twenty-one. Kasama ang kanyang ina at iba pang kapamilya, all smile si Bianca habang nakasakay sa eroplano hanggang sa makarating sila sa Tokyo, Japan. Wala siyang ibang inilagay na description sa kanilang recent trip maliban sa location kung saan sila naroroon. Ngunit dahil na rin sa hindi matigil-tigil na kaliwa't kanang batikos na natatanggap kung saan ay inakusahan siyang cheater, hindi ito pinalampas pa ni Bianca. Nitong umaga ng Biyernes, December twenty-two, binasag na rin niya ang kanyang pananahimik at binigyang linaw ang pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa issue. Sa pamamagitan ng Instagram, ibinahagi niya ang kanyang official statement habang siya ay nakabakasyon sa Japan kasama ang pamilya. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Bianca na walang katotohanan ang bintang na may ugnayan sila ni Rob. Binigyang diin niya na tanging magkaibigan at magkatrabaho lamang ang kung anumang namagitan sa kanila. Paliwanag pa ni Bianca na nakatakda kasi mag-abot ng Christmas gift sa kanya si Rob kaya nais niyang kitain ito ng maaga bago pumunta ng airport. Sinabi rin niyang sinadyang i-edit ang pag-uusap nila ni Rob para mag-iba ang konteksto at mabahiran ito ng malisya. Waring tumutugma naman ang paliwanag niyang ito dahil mapapansin niya sa kumalat na screenshot ng palitan ng mensahe nina Rob at Bianca na tila edited ito dahil ang mga text lamang ng dating beauty queen ang mababasa, wala ang mga sagot ni Rob. Inihayag din ni Bianca kung gaano siya nalulungkot na ang kanilang mga mensahe ay na-leak nang walang kanyang pahintulot na tinatawag niya na pang-aabuso sa privacy at dahilan ng maraming online bashing. Inamin din ni Bianca na ang kasalukuyang issue ay labis na nakakaapekto sa kanya at sa kanyang mga mahal sa buhay.
Hangad niyang matapos na ang isyong ito at itigil na raw ang pagpapakalat ng hindi totoo. Pagtatapos niya, "Let this controversy end so I can enjoy the rest of my time in Japan with my family. Let us spread love and the truth this holiday season. Merry Christmas, everyone." Samantala sa gitna ng kontrobersya at pagkakadawit ng kanyang pangalan, magpahanggang ngayon ay tikom pa rin ang bibig ni Pearl. Hindi tulad nina Herlene at Bianca na agad dinepensahan ang kanilang mga sarili, mas pinili ni Pearl ang manahimik. Katunayan ay nag-deactivate na rin ito ng kanyang Instagram account na tila ba umiiwas sa issue. Maging si Shaila na siya di umanong pasimuno ng kontrobersyang ito ay tahimik rin ang panig.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!